Tahimik, payapa, at presko ang mga pagkain sa lugar na ito. Kaya naman, bumiyahe kami, marating lang ang payapang paraiso na ito. Kung titingnan mo sa mapa, medyo malayo-layo nga ito. At nalaman nga namin kalaunan na thirty kilometers pala ito. Mula rito hanggang sa dulo. At sa kalagitnaan namin biyahe ay may napansin kaming magandang tanawin na overlooking. Kaya hindi na namin pinalampas, hinintuan na namin ito.
So yan guys, papakita ko sa inyo. Yung parang overlooking siya, napakaganda. So, hinintuan namin habang nasa biyahe kami. Tingnan nyo yan. Ah, ang angas! Woohoo!
Punta na kami, guys.
Ako ang gipalit ng og kanang kuan ba?
Kain.
Isa ko na ni Mandal, ano papa?
Hi guys! Pupunta kami dun guys, mag-overnight.
At ito na nga, narating na namin yung sinasabi kong malaparaisong lugar at tahimik na lugar. Dito kami gagawa ng alaala at dito rin kami matutulog ng buong gabi.
Guys, nandito kami sa gitna ng dagat. Yan guys, oh. Si Boss G.
Inayos ko tong ano, namin kasi baka mamaya lakas yung hangin, mamayang gabi. So, mas maigi na yung, mas maganda na yung maayos. Tatali natin ito ng maganda. Baka pagkagising natin ng umaga, wala nang bangka. Wala na tayo masakyan.
Yan. Dito kami mag-overnight.
Oh. Galing ha?
Wow. <laughs> Ayos ha, ayos.
Ah.
<laughs>
Tingnan nyo guys, mapayapa yung lugar. Napakaganda. So,
Ang ganda ng dagat, guys.
malinaw. Payapa. Maganda.
Walang ano, malalaking alon.
So, open natin to. Itong nilirintahan nating kubo sa gitna ng dagat. Okay. Oh. Pasok guys.
Ayan.
So, ayun. Nagdala kami ng ano, tubig. Pero, mayroon na pala mga tubig.
Ah, may tubig na sila.
Ito yung kwarto. Mikay!
Kwarto nila.
Mikay!
Ito yung kwarto nila, guys.
Mikay!
Mm-mm. At it, dito yung, dito sila magluluto pag ano.
May
Ayan.
mayroong aso dito guys na nagbabantay. Tapang-tapang. Mikay! Mikay!
Mikay!
Mikay! Tapang. So kikilalanin natin yung mamaya. Papaamuhin natin yan. <laughs>
At may pusa pa sila dito, guys. Mm-mm. May aso, may pusa.
So umpisa na natin. Magsasaing na tayo. Para sa hapunan.
Oh!
Grabe, napakaganda dito guys. Payapa yung lugar. Ito yung gusto ko talaga. Malayo sa mga pollution at sa, tama na, yung mga crowded na mga lugar. So, sakto dito guys, yung mga gustong hindi makaranas ng ganun. Crowded, mausok. Dito, papayapa. Tingnan nyo yung kaso, cloudy ngayon. Makikita sana yung sunset dyan. Cloudy lang ngayon.
Wala ko madala ako ang bag.
So, ito yung aso, yung matapang kanina. Nagiging maamo na. Nagwawalis si Natalie kasi madumi yung <laughs> ano, may mga kaliskis ng isda. So, inalisan niya. Siyempre, nakigamit naman lang din kami. Linisin na lang. So, yan si mama, nagsasaing na siya. Ayos ah. Ayun.
Maapoy na guys.
Parang maalala mo lang na parang dating panahon. Panahon pa ng mga nineteen eighties. So, napakasarap balikan na mararanasan mo pa rin hanggang sa ngayon. So, ganito yung buhay na yun. Napakaganda.
<laughs> Andiyan na siya guys. <laughs> Oh. <laughs> Andiyan na siya.
Napakatahimik dito guys.
Sarap dito guys. Mawawala ang stress mo.
So, may... Yun, tama.
Hindi ako sanay sa tahimik.
<laughs> Eh, umuwi ka na lang. Umuwi ka na lang.
Ayoko.
<laughs> It's a prank. Gusto niya nga eh. Gusto niya sumama talaga. So, ako hindi ko naman pwedeng iwan. Dapat sama-sama talaga kami tatlo. Malayo yung binyahe namin na uh, thirty kilometers siguro.
Yes.
Galing sa Municipality of Barobo hanggang dito. So, choice namin na pumunta dito kasi alam namin na marirelax kami dito. At saka alam din namin na sobrang tahimik ng lugar na ito. Kahit malayo, pupuntahan pa na namin. So ngayon, may tatanungin ko itong dalawang to kung ano ang masasabi sa lugar na ito. Ikaw na, Natalie, ano masasabi mo sa ganitong lugar?
Tahimik.
Tahimik? Yun lang? Hindi, wala ka bang sabihin na
Maganda.
mas positive?
Maganda, ma mag, maganda, malinaw ang tubig.
Tahimik, maganda, malinaw yung tubig, tama. So dito guys, sa paligid namin, puro tubig na.
Ulit guys.
So, sobrang linaw talaga.
Yes guys, nandito kami sa gitna ng dagat.
Hindi ka ba, hindi, hindi ka pa tinanong. Hindi pa ako tanong sa'yo. <laughs> So let's go. Ikaw, ano masabi mo? Go.
Okay dito guys.
Okay naman talaga.
Yes. Kasi guys, kung na-stress ako doon sa Barobo, dito guys, nawawala ang stress ko dito. <laughs> Kasi maganda dito eh.
So, hindi, hindi nakakaalam ng ano, Barobo, yun yung talagang uh, tinitirahan namin na yung bayan. Malayo dito yun.
Correct.
So, iniwan namin yung lugar pansamantala. So, para, alam mo na, magmuni-muni sa malalim lugar, yung tahimik, yung ganito, yung kagaya nito. So, ayun! Maya-maya, kakain na kami, nakasaing na kami. So, ulam na lang. At magdinidin, magdi-dinner na kami. Ay, yay!
Yes. Oh, masarap na na matulog guys.
So, sa tulog na may araw pa nga eh. May liwanag pa.
Mamaya na tayo matulog.
Pero sa totoo lang talaga guys, sobrang sarap na talaga matulog. Pagod kami sa biyahe. So, pipilitin namin hindi matulog kasi susulit, susulitin namin yung mga oras na kagaya nito.
Yes. Hmm?
Makita namin yung parang uh, aesthetic na ano, na aurahan ng lugar.
Magmumuni-muni pa kami dito guys.
Ayan guys, uh, ipapakita ko sa inyo ngayon yung uh, gamitin namin na ilaw.
Matura ma.
Uh, aesthetic talaga, yung parang nineteen eighties pa ng mga ilaw. <laughs> Tingnan nyo guys, ito yung gagamitin namin hanggang sa hanggang umaga.
Mimi. Mimi.
Ito na yun.
Mimi.
Yan. Guys.
Manaraba si Mimi sa balikod.
Di ba? Napakaangas.
Tama ka ni mo.
So, bali ito yung istakan niya ng kerosene. Uh, isa siyang glass na parang uh, sa wine. Tsaka, ito yung panangga niya ng hangin. So, tingnan nyo kahit may ganyan-ganyanin ko, hindi maano, hindi mamamatay. At ito yung buhusan na ng ano, uh, kerosene, bali. So, hanggang doon sa ibaba. At lagyan natin ng ilaw. Yan. So, bali, yan yung mukha niya guys. Di ba ang galing? Di ba? Gagamitin nyo sa, sa ano, ganitong kadilim na lugar. Yan. Ito yung pang-ilaw silbi namin. Medyo madilim lang siya sa camera guys. Pero pag dito mismo sa amin, medyo maliwanag, makulimlim lang na maliit.
Ma. Paano ko?
So ayan, si Natalie, nauna nang kumain.
Gutom na ako guys.
<laughs> Nauna. Anong ulam mo? So ayun, yung ulam niya guys is tuyo na danggit.
Eh.
Ayan, napakasarap. Masarap ba yung ulam mo, Natalie?
Yeah.
Ayan. So, nauna, nauna na siyang kumain. Kasi kami, uh, maya-maya ba kami kakain kasi. Dahil nga, si Papa ay pumunta dito kanina. Sabi niya, ah, uh, hintayin niyo ako kasi manghuhuli siya ng isda. So,
Kakain pa rin ako ulit.
ha?
Kakain pa ako ulit.
<laughs> So, ayan, kakain pa daw siya ulit pagdating ni Papa kay mamaya. So, hintayin namin siya. Nasa paligid lang namin siya ng ano, ng isda. Iba kasi dito guys, kahit uh, sa paligid.
Nandun lang yung liwanag.
Ha?
Nandun lang yung liwanag.
Oo. Iba kasi dito guys, um, kahit nasa Paligid-paligid ka lang mangisda, may danggit na dyan. May ano, may barakuda na, tsaka may kitong. Hmm. So, pwede na. Hintayin lang namin siya. Sabi niya isang hatakan lang ng lambat, pupunta siya dito. So, i-update ko kayo mamaya kung may mahuhuli siya. Kung ano ang pwede namin ulamin mamaya.
Gutom na ako.
<laughs> Nagutom na siya, ma.
<laughs> Kawawa nung tong batang to.
So, pero sabi niya kanina, pagdating, pag dumating na daw si tatay niya, yung lolo niya, guys.
Kakain siya ulit.
Upo. Grabe naman kainan na yan.
<laughs>
Turn off the light.
Turn on.
Ay, turn on.
Ano?
Turn on pala.
So, ayan guys. Ito na yung huli ni Papa, hinatid na dito. <laughs> Tingnan niyo, sobrang, ano pa, buhay pa. Hmm. Yan. Ito yung mga danggit, guys.
<laughs>
Yan. Kikilawin natin yan ngayon. Ayan.
Guy. Alis ka dyan.
Tignan mo. Patingin mo sa kanila yung ano. Tignan niyo guys. Oh. Ayan. Ulo. Tignan niyo. Ayan. Humihinga pa oh. Humihinga. Pa.
<laughs> Humihinga.
So, ito na yung kabuuan ng kinilaw, guys.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.